paano magdibo ng manok dito sa Japan sa mga inspiring maging chicken chopper pwede din yung i-guide to so ayan Gatlaan lang natin yan punta rito sa datlaan natin and then hiwaan natin dito tapos angat yung dalawang leg dito yan yan lang yan hila lang yan and then dito gisimula and then pa ganyan so ayan hila lang din napakalinis diba and then Tanggal natin yung balat ng leeg. So, ayan. Tusok dito sa joint. Ganyan. And then, ganyan. Ganyan lang yan. Ayan. Inulit mo lang yung gagawin mo. Ayan. Hila. And then, hiwalay ang tenderloin. So, ayan guys. Napaka taba po ng ano, native dito sa Japan. Huwag na po kayo magtaka kasi dito po sa Japan, kinukulture po ito, yung ngitim na manok. Kaya, ganyan po siya kataba. Masarap isa ba ito? So, ayan. Ito na yung napakalinis. And then, pagputol lang buntot, ganyan lang po. Tanggalin lang to Yung balat sa liig. And then, paikot lang din. So, ayan. And then, dito sa joint, putol. And then, tanggalin ulit natin balat sa liig. And then, paikot lang po yan. Tinatanggal po ito. Kasi yan yung ginagawang barbecue. So, ayan. So, ayan na yung kanyang breast. So, ayan. Paano mag-debone? Dalawang klase yung pag debone dito sa Japan. So, may ganitong klase. So, ganyan lang po. And then, ayan. Ayan para walang matirang laman. So, ayan na po. Pangalawang klase. Eh. Baliin natin ganyan. And then, tapos ganyan. So, so, ganyan lang po kadali. So, ayan po. Diba? Napaka-easy lang. And then, yung balat ng legs. So, ayan. Ganyan po mag-display pag in-exam kayo ng inyong employer bago kayo mag-sign ng another contract. Bayan, pwede nyo itong i-guide kung gusto nyo mag-apply bilang isang chicken chopper kapunta dito sa Japan dahil ganito po, 100%, ganito po yung gagawin nyo every time na mag-actual exam kayo dito sa Japan before kayo mag-sign ng another contract. Doon naman sa pag apply nyo sa Pilipinas ay pwede nyo rin po itong gawin. Yung ganitong pag-cut ng manok or pag-slice sa mismong trade test nyo sa agency na pag-applyan nyo. So, ayun, maraming maraming salamat. Sana makatulong ang video na to. Ayun, bye-bye.